Si Jade, napakabait na apo. Ah, naaalala niya lagi, lolo't lola niya. Kasi nga, nabanggit ni nanay.
Kasi sa amin na rin kasi sila lumaki.
Oo, parang anak na nila. So, laging sumasama siya pag pumunta sa heart center. <coughs> Jade, ah, binigyan kita ng bag. Gamitin mo sa iyong pag-aaral. Tapos, ito yung mga pagkain nyo, merienda nyo, ah, pangpataba nyo. Yan. Tapos, merong mga prutas, lalo na si Lolo, kailangan, kailangan niya ng saging, two sagings a day kasi nagpo-furosemide tayo or yung spironolactone. Tapos, meron tayong electric fan.
Ito, tatay.
Yan. Para panggamit nila sa bahay nila. Lalo na may baby sila ngayon. So, kailangan nila yan. Okay? So, ayan, toothbrush. Kailangan toothbrush, toothpaste para lagi maganda ang ipin.
Oh, batod. Ah, Jade, kailangan magsalita ka na.
Oo,
Kulit,
Sige na, be, magsalita ka.
ikaw ang talagang tumawag sa amin.
kinukulit-kulit mo ako lagi sa ano. Ah, yes, ano sabihin mo para kay Lolo? Awa kay Lolo?
Opo.
Kasi ano naramdaman ni Lolo?
Kasi po malaging may sakit siya.
Hmm. Ba- bakit mo ako tinawagan? Paano mo ako nahanap?
Sa Facebook po.
Ah, meron kang Facebook?
Opo.
Ah, tapos pinapanood mo yung health tips namin?
Opo.
An- ba- bakit ka nahilig ma- manood ng mga videos namin?
Kasi po ano, si tatay din po may sakit, kaya po tinawagan ko po kayo.
Ah, napakagaling, napakatalino ng bata. So, ah, s- mahal na mahal mo si Lolo, pati si Lola.
Opo.